Ang makulit na si Tinoy, kwento ng pagbabago. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may batang nagngangalang Tinoy. Si Tinoy ay kilala sa kanilang lugar bilang pinakamakulit na bata. Kahit saan siya magpunta, lagi siyang may kalokohan na ginagawa. Isang araw, habang naglalaro si Tinoy sa labas ng kanilang bahay, nakita niya ang kanyang mga kaibigan na sina Lito at Nena. "Tara, maglaro tayo ng taguan," sigaw ni Tinoy. "Sige, pero huwag kang magtago sa mga lugar na delikado, ha?" paalala ni Nena. "Oo naman. Pero mas exciting kapag sa mga hindi inaasahang lugar tayo magtago," tugon ni Tinoy na may ngiti sa labi. Nagsimula silang maglaro, at tulad ng inaasahan, si Tinoy ay nagtatago sa mga lugar na mahirap hanapin. Sa likod ng malaking puno, sa ilalim ng mga bangko, at kahit sa loob ng mga bakod ng kapitbahay. Habang naglalaro, biglang nakarinig ng sigaw si Lito. "Nena, nasaan si Tinoy? Hindi ko na siya makita." Nataranta si Nena at hinanap nila si Tinoy sa buong baryo. Maya-maya, nakita nila si Tinoy na nakaakyat sa mataas na puno. "Tinoy, bumaba ka dyan. Delikado," sigaw ni Nena. Ngunit sa halip na bumaba, tumawa lang si Tinoy at sinabing, "Huwag kayong mag-alala, kaya ko ito." Habang pababa si Tinoy, nadulas siya at muntik nang mahulog. Mabuti na lang at mabilis siyang nakahawak sa isang sanga. Lumapit ang mga tao at tinulungan siyang makababa ng ligtas. "Tinoy, hindi tama ang ginagawa mo. Delikado ang pag-akyat sa mga puno ng walang pahintulot," sabi ng isang matandang lalaki. Ngumiti lang si Tinoy at nagsabing, "Pasensya na po, hindi ko na ulitin." Ngunit kahit pa magsorry si Tinoy, patuloy pa rin siya sa pagiging makulit. Isang araw, habang naglalakad siya papunta sa palengke kasama ang kanyang ina, nakita niya ang isang tindahan ng candy. "Inay, pwede ba akong bumili ng candy?" tanong ni Tinoy. "Pagkatapos nating mamili, bibili tayo ng candy," sagot ng kanyang ina. Habang abala ang kanyang ina sa pamimili, naglakad si Tinoy papunta sa tindahan ng candy at kumuha ng isang garapon ng candy nang hindi nagpapaalam. Nang makita siya ng tindera, sinaway siya nito. "Tinoy, hindi ka pwedeng kumuha ng candy nang walang pahintulot," sabi ng tindera. Agad na bumalik si Tinoy sa kanyang ina at nagsorry. "Inay, sorry po. Hindi ko na ulitin." Ngunit sa kabila ng kanyang pangako, patuloy pa rin si Tinoy sa pagiging makulit. Isang araw, nagkaroon ng malaking selebrasyon sa kanilang baryo. May mga laro, sayawan at kainan. "Tinoy, huwag ka masyadong magpapagod ha? Maraming tao dito, baka mawala ka," paalala ng kanyang ina.
Opo, inay, sagot ni Tinoy, ngunit alam niyang gusto niyang maglaro at mag-explore. Habang naglilibot sa karnabal, nakita ni Tinoy ang isang malaking Ferris wheel. Gusto ko sumakay dyan, sabi niya sa sarili. Ngunit dahil sa sobrang pagkagiliw, hindi na siya nagpaalam at pumila na agad sa Ferris wheel. Nang nakasakay na siya, bigla itong huminto sa gitna ng ere. Natakot si Tinoy at nagsimulang umiyak. Help! Tulungan niyo po ako, sigaw ni Tinoy. Narinig ng kanyang mga magulang ang kanyang sigaw at agad na tumakbo patungo sa Ferris wheel. Tinoy, huwag kang mag-alala, nandito kami, sabi ng kanyang ina. Mabilis na inayos ng mga operator ang problema at ligtas na nakababa si Tinoy. Tinoy, bakit hindi ka nagpaalam? Delikado ang ginawa mo, sabi ng kanyang ama. Nahihiya at takot na sumagot si Tinoy, sorry po, hindi ko na ulitin. Sa araw-araw na lumilipas, natutunan ni Tinoy ang kahalagahan ng pakikinig sa mga paalala ng kanyang magulang at mga kaibigan. Isang araw, habang naglalaro si Tinoy sa parke, nakita niya ang isang batang umiiyak. Bakit ka umiiyak? Tanong ni Tinoy. Nawawala ang aking bola. Hindi ko alam kung saan ito napunta, sagot ng bata. Naisip ni Tinoy ang mga panahon na siya ay naging makulit at nagdulot ng problema sa iba. Tara, hanapin natin, sabi ni Tinoy. Magkasama nilang hinanap ang bola sa buong parke. Sa wakas, nakita nila ito sa ilalim ng isang bangko. Salamat, Tinoy. Ang bait mo pala, sabi ng bata. Welcome. Lagi tayong mag-iingat at makikinig sa paalala ng ating mga magulang, sabi ni Tinoy. Mula noon, nagbago si Tinoy. Naging mas maalalahanin at masunurin siya sa mga paalala ng kanyang mga magulang at mga kaibigan. Unti-unti, napansin ng lahat ang pagbabago ni Tinoy. Isang araw, nagkaroon ng malaking karnabal ulit sa kanilang baryo. Tinoy, huwag ka masyadong magpapagod ha? Maraming tao dito, baka mawala ka, paalala ng kanyang ina. Ngumiti si Tinoy at sinabing, "Opo, inay. Mag-iingat po ako." Habang naglilibot sa karnabal, nakita ni Tinoy ang isang batang nag-iisa. Bakit ka mag-isa? Tanong ni Tinoy. Nawawala ako. Hindi ko na makita ang mga magulang ko, sagot ng bata. Agad na tinulungan ni Tinoy ang bata na hanapin ang kanyang mga magulang. Sa wakas, nakita nila ang mga ito at tuwang-tuwa ang bata. Salamat, Tinoy. Ang bait mo pala, sabi ng bata. Welcome. Lagi tayong mag-iingat at makikinig sa paalala ng ating mga magulang, sabi ni Tinoy. Sa bawat araw na lumilipas, lalong naging mabuting halimbawa si Tinoy sa kanyang mga kaibigan at sa buong baryo.
Ang kanyang kwento ay naging inspirasyon sa lahat ng bata na laging makinig sa kanilang mga magulang at maging masunurin. Lumipas ang maraming taon at si Tinoy ay naging isang matagumpay na lider sa kanilang komunidad. Ang kanyang pagiging masunurin at maalalahanin ay nagdala ng maraming biyaya at pag-unlad sa kanilang lugar. Ang kwento ni Tinoy ay ikinukwento sa buong baryo bilang inspirasyon sa lahat, lalo na sa mga bata. Sa ganitong paraan, natutunan nila ang kahalagahan ng pakikinig at pagsunod sa mga magulang at mga nakatatanda. At sa bawat bagong henerasyon, ang kwento ni Tinoy ay patuloy na isinasalaysay upang ang mga bata ay matutunan ang kahalagahan ng pagiging masunurin at maalalahanin. Sa ganitong paraan, ang mundo ay magiging mas mabuti at mapayapa. Mula noon, si Tinoy ay kilala bilang isang bata na tapat, masunurin at puno ng malasakit. Ang kanyang kwento ay naging bahagi ng alamat ng kanilang baryo na nagpapakita na ang pagiging masunurin ay nagdudulot ng tunay na kasiyahan at respeto. At sa bawat pagsubok na dumarating, si Tinoy ay laging nandyan upang ipaalala sa lahat ang kahalagahan ng pakikinig at pagsunod. Ang kanyang buhay ay naging halimbawa ng pagbabago at pagtanggap ng tamang landas. Lumipas ang maraming taon at si Tinoy ay naging inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang pagiging masunurin at maalalahanin ay nagdala ng pag-asa at kasiyahan sa kanilang komunidad. Ang kanyang kwento ay naging alamat na nagpapakita ng tunay na halaga ng pagiging masunurin at tapat.